So, hello guys, welcome back sa ating uh, channel at Facebook page na rin. So, KaBuddy Moko po. Uh, ngayong araw na to guys, magbubukas tayo ng uh, package na galing nga sa Battlecock uh, Philippines. Ito. Ayan. So, titingnan natin guys yung mga product nila dito pa rin sa F C Farm. So, meron ditong babuyan, merong manukan, at syempre, merong isdaan na nagle-level up. So, meron ding mga baka, mga pato. So, halos kumpleto. May mga aso. Uh, halos kumpleto yung mga alagang hayop na nandito. So maraming maraming salamat kay uh, Ma'am Sheila B C Guevara. So pinadalhan tayo na ito. At syempre sa Battlecock Philippines. So uh, titingnan natin kung uh, ipamimigay natin to sa mga katropa o dito na sa farm natin gagamitin. Uh, i-share natin sa mga katropa. Titingnan natin kung uh, kasya at kung marami ba yung laman nito. So tara, samahan niyo ako buksan ito. Hmm, ang ganda ng ano, laki ng gabi. Hmm. Ginagawa na yung fish pan, Manoy.
So ito na guys, tara, samahan niyo ako. Buksan na natin to. So gagamitan natin guys ng pili nuts pambukas <laughs> natin. Ayan. So shoutout sa mga katropa sa buong Pilipinas na laging nanonood, patuloy na nanonood sa ating channel. <clears throat> So dun sa mga katropa natin na uh, tuloy-tuloy lang sa pagbababuyan, so congratulations sa inyo kasi alam ko kumikita kayo ng malaki. Pero dito sa Bicol medyo mababa yung presyuhan kaya marami tayong mga katropa pansamantalang tumigil, nag-downsize, yung iba naman tuloy-tuloy at saka dire-diretso. Eto guys, na binubuksan na natin, Battle Cock Philippines, ayan. So thank you very much. Uh, ito, ay, ito na yung laman guys. So ayun. Hmm. Eto. So meron dito guys nakalagay na uh, parang inventory yata to. Temporary delivery receipt. So meron dito ilang quantity. So eto, may nakalagay dito tatlong kilograms na tigwa one kilo. Tatlong piraso na tigwa one kilo Bitmin Pro Powder at saka dalawang box na Bitmin Pro Powder na twenty grams. So ito yung ano natin. So nakalagay dito for vlogger endorser. Ah, uh, hindi ko na babanggitin yung pangalan ko. KaBuddy Moko po. Tapos December twenty twenty-three. So ayan. Ah, uh, pinadala ito dun sa ano, sa isang business dyan sa sa Lugon, uh, F C Fuel Gas Station. Ayan, so doon na kayo magpagasolina. Pinakamurang gasolinahan sa Barangay Salogon, San Jose, Camarines Sur. Uh, ayun po. Eto guys, Bitmin Pro Powder. Ayan. So, eto pa, dalawa. Ayan. At eto yung pangatlo. Ayan. So, at ito naman guys yung pang-apat. Ayan. At ito guys yung panlima. Ayan. So, ito nga pala guys. <clears throat> Ah, ito, empty na. <laughs> Ayan o. Oh. Uy, baka sabihin nyo ha. Ayan. So, ito, lahat ng mga natanggap natin. Puro mga Bitmin Pro product. Actually guys, Bitmin Pro product, nagamit na natin to before sa ating alagang baboy. At ito nga, uh, nakalagay dito, uh, doon sa ibang mga katropa natin na hindi nakakaalam. Pwede to sa manok, sa baboy, pwede rin sa mga alagang um, uh, mga ibon. Ito na nga. So, at uh, yan yung pwedeng gamitin sa ng mga katropa natin kung tayo ay nag, uh, naghahayupan. <clears throat> Bitmin po Pro product. Ito nga pala guys, eh, Uh, water soluble health uh, enhancer. So ano-ano ba yung kagandahan na idudulot sa ating mga alagang hayop? By the way guys, etong Bitmin Pro na to, uh, pwede sa lahat-lahat ng klase ng hayop. Pwede ito guys sa baboy, sa manok, sa baka, sa kambing, sa pato, maging sa kalapati, pwede rin. So bahala na kayo guys kung saan nyo gustong gamitin. Pero usually yung mga livestock, tayo, magbababoy, uh, pwedeng pwede sa atin to. So ano nga ba ang magandang naidudulot nito sa katawan ng ating alagang babo, baboy? Siyempre tayo magbababoy o sa iba pang mga alagang hayop. Una guys, itong Bitmin Pro na to is immunity enhancer. Ang ibig sabihin niyan, pampalakas ng resistensya laban sa iba't ibang uri ng mga sakit at syempre peste. Bakit ba mahalaga guys? Kasi nga uh, importante na <clears throat> na yung baboy natin, yung alaga nating mga hayop, eh talaga namang malakas ang resistensya at may panlaban uh, dito nga sa iba't ibang uri ng sakit. Dahil alam naman natin na hindi biro guys ang puhunan na pinapalabas ng isang magbababoy, lalong-lalo na sa panahon ngayon kung saan ang production cost ay napakataas. Ikalawa guys is energy enhancer. Ibig sabihin magbibigay ng karagdagang lakas sa ating mga alagang hayop. Minsan dumarating yung pagkakataon na kikita natin ang ating mga alagang baboy na nanamlay, nanghihina, latang-lata. Tayo ring mga magbababoy, latang-lata kapag nakita natin na ganun, di ba? So kaya importante guys para sa atin na talaga namang energetic yung ating mga alagang baboy para syempre tayong mga hog raiser, tayong mga may-ari ng baboy, eh, magkaroon din ng extra energy kapag nakita natin sila na medyo malakas at malusog. Talaga naman kahit tayo natutuwa at syempre nagkakaroon din ng energy, di ba? Sa mga bagay na magandang naidudulot nito ay syempre is yung anti-stress enhancer. Ito na panlaban sa stress. Ito isa sa mga problema, suliranin ng mga hog raiser, mga magbababoy, is yung laging stress yung baboy. Nandyan yung halimbawa magpapabulog tayo, naglalandi yung mga uh, inahing baboy o dumalagang baboy. Minsan naman yung mga fattener natin, dahil sa sobrang siksikan, nagka, nai-stress sila. O kaya minsan naman sa dala ng pabago-bagong klima at panahon, talagang super stress yung ating mga alagang baboy. Kaya naman importante na meron tayong uh, anti-stress enhancer sa ating mga alagang baboy para iwas stress. Para tayo rin mga hog raiser, mga magbababoy, eh, hindi rin naman may stress. Kasi tayo guys talagang ano, nagpapanik tayo kapag nakita natin na stress yung baboy. Nandyan yung nawawalan ng gana, nandyan yung um, hindi mapakali sa kulungan. So kaya importante guys, ito, Bitmin Pro. So ibigay natin sa ating mga alaga. Isa pa guys sa magandang naidudulot ay yung digestion enhancer. Ibig sabihin, mas magandang absorption ng pagkain. Ito guys, Bakit ito mahalaga? Kasi nga guys, sa laki ng puhunan natin sa pagpapakain sa baboy sa feeds pa lang. Alam naman natin guys na para makapagpalaki tayo ng fattener, eh halos eight thousand mahigit na ang dapat natin gastusin. Dahil kung gagastos tayo ng mas mababa guys sa eight thousand, eh baka seventy o sixty plus lang ang abutin ng timbang ng ating mga alagang baboy. Kaya importante guys yung output na makuha natin sa pag-aalaga ng baboy, sa pagbibigay ng tamang pakain sa baboy, eh makuha natin. Kaya etong digestion enhancer, importante ito para ibig sabihin kung ano yung ipapakain natin sa baboy, makita natin guys yung resulta sa katawan nila. At ang ikaapat guys is yung growth enhancer, pampaganda ng katawan, lalong-lalo na sa manok at saka sa baboy. Bakit ba mahalaga? Kasi nga guys, kapag nagbenta tayo guys ng baboy, syempre gustong-gusto yung mga namimili sa atin is uh, manipis yung taba at maganda yung katawan ng baboy. Ma- ito yung isa sa mga bagay na dapat rin natin guys natandaan is yung paglaki ng baboy. Importante guys itong uh, may growth enhancer para mabilis lumaki at saka syempre yung resulta kung ano yung pinapakain natin dapat mag-epekto sa katawan ng ating mga alagang baboy at makita natin yung resulta sa katawan nila. Kasi nga talagang ano, tayong mga hog raiser talagang matindihan na. Hindi na biro guys ang pag-aalaga ng baboy ngayon. Hindi katulad dati na backyard hog raiser kung ano-ano lang yung pinapakain natin. Ngayon guys, kahit backyard hog raiser talagang nakikipagsabayan na tayo guys ha. Commercial hog raiser na ang pinapakain natin ay purong feeds. Hindi na rin tayo guys ganun na nagpapakain ng lino-lino o yung mga sagmaw na tinatawag nila. Uh, minsan naghahalo tayo ng ata, pero kadalasan guys kung fattener ang inaalagaan nating baboy, eh talaga namang nakikipagsabayan tayo ng gastusan uh, para lang mapalaki yung ating mga alagang baboy. Kaya importante guys na merong growth enhancer at syempre meron ding uh, digestion enhancer para at least makita natin yung resulta sa mga alaga nating mga baboy. At sa bandang huli, alam naman natin, sigurado nakikita tayo. <laughs> Wag lang mababa <laughs> yung presyuhan hala, katulad dito sa Bicol. Pero doon sa ibang mga katropa natin guys, one eighty, one ninety talagang sulit na sulit, patok na patok. two hundred pesos na yung presyuhan sa kanila. Pero dito sa Bicol guys, one hundred thirty, one thirty-five, one forty. Ngayon lang medyo tumataas kasi December. Pero hoping tayo ngayong twenty twenty-four mas lalo pang gumanda yung pricing ng live weight ng baboy uh, dito sa Bicol. Kasi sa ibang lugar talagang napakaganda na guys ng presyuhan. Naiinggit tayo, ayan, sa iba nating mga katropa na talaga namang todo kung kumita ngayon sa grazing. Pero dito sa Bicol kahit na hindi masyadong kumikita, tuloy-tuloy pa rin sa pag-aalaga, paghahayupan ng ating mga uh, katropa. Kaya nga importante guys na gumamit tayo ng mga bagay na makakatulong sa atin para mapalaki natin ang ating mga alagang baboy at syempre uh, matulungan yung mga katropa natin na kumita rin kahit papano. Kasi nga guys, sa sobrang tindi, sa sobrang laki ng gastusin sa pag-aalaga ng hayop, kailangan guys makuha natin yung tamang timbang at tamang resulta sa katawan ng ating mga alaga para sa bandang huli, sigurado lahat tayo kikita. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may